Good day kapadyak and welcome to Shop Vlog. Sa video natin ngayon, pag-uusapan natin ang pinagkaiba nitong shifter housing saka brake housing. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? So dito sa housing guys, parehas lang sila ng purpose. Para merong routing saka guide yung mga cable. Saka para maproteksyonan din yung cable sa mga elements. Pero kahit parehas lang sila ng purpose, magkaiba pa rin sila ng design. So madami pa rin akong nakikita na nalilito kung ano yung housing para sa shifter saka sa preno. So para hindi kayo malito, ang shifter housing payat. Sa brake housing naman, mataba. Isa pang pinagkaiba nila, itong nasa loob. So dito sa brake housing, meron siya ditong bakal. Parang pa-coil, pa-spiral na pa ganyan, paikot. So dito sa shifter housing, ganito naman siya. Para siyang stranded. Stranded kasi meron siyang mga mahahabang wire sa loob. Pero hindi naman siya twisted. Ayan, ganyan lang, diretso lang. Tapos lahat ng shifter housing, merong ganyan, yan, kulay puti. Yan yung plastic sleeve. Yung plastic sleeve na yan, low friction yan, madulas yan. So yun lang halos yung pinagkaiba nila. Okay, so ang tanong, pwede mo nga bang paghalu-haluin yung cables nila o yung pagkakaset up dito? Ang sagot dyan, pwede pero depende. Pero mas maigi, i-match nyo na lang. Kung shifter cable, edi shifter housing. Kung brake cable, brake housing. Nasa pangalan na eh, ba't halu-haluin niyo pa, di ba? Pero hindi maiiwasan talaga yung magdi-D I Y. So dito sa shifter housing, hindi mo siya pwedeng lagyan ng brake cable. Bakit? Ang brake cable, mataba. Kung tutuusin, papasok naman yan talaga. Swak naman yan. Ayan, katulad nito, pasok natin. O, ayan. Swak yan. Yun nga lang, makakaramdam ka na ng resistance. Tapos, sa preno kasi, kapag piniga natin yung lever, nagko-compress ang housing. Gumaganyan yan. Na hindi lang natin napapansin. Eh kung hindi siya nagpe-flex, matigas yan. Matigas din yung pakiramdam ng pagpreno mo, saka hindi mo siya makokontrol.
Kaya wag mo to gagamitin sa brake cable mo. I-ano mo lang siya sa shifter cable. Nasa pangalan na nga, eh, matching na nga yung pangalan nila eh. Pwede bang gawing D I Y na housing itong brake housing para dito sa shifter? So, sagot dyan, pwede naman pero depende. Pero ang suggest ko sa inyo, wag na lang. Gamitan nyo na lang din ng shifter housing. Kasi itong brake housing, hindi siya nakadesign para mag-flex. Hindi siya katulad nitong shifter cable, kahit, kahit i-roll mo yan, kahit baluktutin mo, ayan o. O, diba? Straight pa rin siya. So, yung mga kanto na yan, makaka-apekto yan sa indexing ng shifter. So, kapag naapektuhan yung indexing ng shifter mo, yung R D mo, lagi na yan kakabyos. Sa una lang, okay siya. Pero kapag tumagal na, meh, wala na, umaano na siya. Nag-iiba na yung cambio niya. Saka tumitigas na rin. Pero alam nyo ba? <laughs> Pero alam nyo ba, merong exception sa brake housing. So, pwede mo lang ito gamitin sa mga lumang bisikleta. So, noon kasi, hindi pa uso yung index shifter o yung mga rapid fire, yung mga shifter natin ngayon, yung nagki-click. Ang mga shifter pa noon ay friction shifter. Mga katulad nito. Yan, friction shifter yan. Yung shifter na yan, tansyahan yan. So, pag kumakabyos yung R D mo, iusog mo lang ng konti yan para mawala yung kabyos. Hindi siya nag-i-index, hatak-hatak lang yan. So, kung gagamitan mo yan ng brake housing, okay lang. Halos hindi mo kasi mararamdaman yung tigas, yung ganit, kasi mat-, talagang matigas at maganit ang friction shifter. So, okay lang. Eh, Boss Pat, paano kung naka-road bike ako? Internal cabling yung frame ko, tapos naka-rim brake, caliper, lahat ng kable nasa loob ng frame. Eh sabi mo, bawal mabaluktot itong brake housing. Paano yung preno ko? <laughs> Ang sagot sa mga ganong katanungan, eh, maghanap ka ng brake housing na compression-less. So actually, ang ginawa lang nila dyan, hinybrid nila tong dalawa. Pinagsama nila. Yung design ng pagiging flexible ni shifter cable, pinagsama nila dito sa brake housing.
Okay, so yun guys ang pinagkaiba ng brake housing saka shifter housing. So kung nakatulong itong video na to, leave a like. O kung may katanungan ka pa, o kung may gusto ka pang idagdag, comment down below lang. Okay, ayos! Whee! O kapadyak, kung na-enjoy mo itong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.